Ah?
Di ba ako yung nagtanong ng pang french fries kong patatas?
Okay, thank you.
Di na.
Oh!
May ibang araw naman sa'yo na muna.
Ano ba yan?
Ako na mag-a-adjust.
<laughs> Nalilito.
Welcome kayo sa aking vlog mga ka-idol at kami magchachanggi mga ka-idol.
twenty sandal lahat yan. Limang piraso.
Pwede makabili ng kahit Sige.
Tatlo lang? O dalawa lang?
Kasi nakasit, nakasit, nakasit yun.
Dalawa lang po.
Ito na lang, madam. Maganda. twenty-five yan isa. Pero maganda rin yan. Hindi kasi madam nakasit yan.
Ulam sana hinahanap ko.
O forty-five kunin mo.
Pero may ano pa, may laing.
Ito dito, ito sampu lang dito. Simula dito papunta dito.
Daming mga gulay mga ka-idol oh. Mm.
Magkano yung ganito mo? Yung kuya?
O dadalhin na lang.
Alex, bakit mabuti?
Dadalhin na lang. Alam ko Kuya Bale.
Kala ko naman, Kuya Alex na lang makakata naman. Kaya si Karen?
Kaya madam, hindi ka mahirapan.
Kaya, saan Asawa ko, tinamaga dito niyo. Talaga.
Hindi ka mahirapan sa gulakan. Kamatis pa lang ano po, wala natin kamatis dyan, di ba pa?
twenty twenty lahat oh.
Ano ulamin niyo? Ay, ano, ano bigyan mo?
Hindi, wala muna.
Wala tayo, lumayo ka sa tanggian, te. <laughs>
Wala kami sibuyas.
Tayo lumayo ka.
Naga, nag-ano muna kami, wala kami sibuyas.
Ah, si Pise.
Nag-kilo-kilo lang kami.
Masasel yun.
Alam mo na nagdiboy ang anak ko, ang ginawa ko, seafoods na lang.
Asa si Kuya? Para dagdag ko na yun.
Ay, huwag ka na kumuha ng pambayad! Mamaya na!
Kasama niya yung asawa niya eh.
Ay, gusto niya yung asawa niya magbayad.
Okay.
Hindi nandun. Kay kasama, ito ay hipag niya oh. Wala ka pa ng malalaki na mahal malaki ngayon.
Hindi, mamaya bibigyan ko.
Mamaya na.
Balot daw po, te.
Ah?
Di ba ako yung nagtanong ng pang french fries kong patatas?
Okay, thank you.
Di na.
Oh!
May ibang araw naman sa'yo na muna.
Ano ba yan?
Ako na mag-a-adjust.
<laughs> Nalilito, no?
twenty-five.
Apat na rin, limang kilo na rin. Anim na kilo na nga.
Ah, ibigay mo na nga yun.
Naiinis na ako sa'yo, Karen.
twenty-four.
Kano ito kuya?
one fifty raw hanggang one thirty.
one thirty na lang, madam, kunin mo na. Ay, alin dyan? Ito? Lagyan natin lang doon.
Yes.
Tinapay pa, gusto mo tinapay?
<laughs>
Kaya magkano yan?
Wow, daming panamya mga idol. Daming ay nagtsatsyanggi.
Tayo ano?
twenty na to. Okay na. Oh, dose. Oh, kanina. Ano? Oh. Lagas, lagas.
Nay! Mamay mo, maligaw kayo ah!
Ito, fifty to.
Tamban yan,
mo. fifty to, alumahan mo na to.
Oo.
Ito.
fifty yan, gano'n.
Bigyan, plastic na, tinuro na nga.
Ano sabi one hundred? Baka yung mga may mga puti.
Sa inyo may fifty po tayo sa daan.
Ito yung galong. Nagmunggo ko na nakaraan.
Okay.
three twenty-five na lang.
Ay, pag-inom na temprano pa. Ano na ikaw? Ha?
Hindi, magbila. Ano tayo tayo? Magar tayo? Balae.
Ah, magbalae. Yan, one thirty ka na. Sandaan lang yan.
Ito mo nga yung ano, pating.
Hindi, ibig sabihin. Baka ibang klase yung buwan. Baka, baka iba yung klase yung kamote. Dilaw kasi yan.
Dilaw kasi ito eh.
Pag, pag puti, pag puti, hindi yung matutuo, mabudulog.
Hindi, kahit nga violet, kahit nga yung dilaw eh.
Ayan, mga second hand na mga plato.
Mga plato.